Sabi sa Ecclesiastes Kapitulo tatlo, talatang twenty, lahat ay tutungo sa isang dako. Lahat ay buhat sa alabok. At ang lahat ay muling babalik sa alabok. Sa pangalan ng aming Panginoong Kristo, tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat po, Panginoon, sapagkat ang sabi mo, pupunta kami sa isang dako. Lahat ay galing sa alabok, at ang alabok, Panginoon, ang aming kauwian. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Alam nyo, napakaganda nung sinabi ng ating Panginoon na alabok. Yung parte na pupuntahan ng tao, babalik sa alabok, ibig sabihin, yung ating katawan na temporal ay iiwanan natin. Pag tinanong natin kung saan ba iiwanan ng temporal, tandaan po natin, hihiga lang tayo, pagkaraan, yung kaluluwa natin, paglalabanan ng mabuti at masama. Kaya po tayo pumupunta sa ating Panginoon para makita natin kung saan tayo pupunta. Doon lang po ba sa tinatawag nating uh, lugar na alabok? Hindi po. Ang pinaglalaanan ng alabok, yung pagkain araw-araw, yun po pinaglalaanan. Tirahan natin araw-araw, pambayad sa kuryente, yun po ang nakikinabang sa pisikal na katawan natin. Bukod pa po yung ating espiritu o yung kaluluwa. Yung espiritu, kung titingnan natin, ito yung isip. Yung kaluluwa, yun yung daranas ng suffering o long suffering ng tao. Doon po hahatulan kung sa langit o sa impyerno ka. Kaya kung tayo bilang mga anak ng Diyos, meron pa tayong pagkakataon lumapit sa Kanya. Ngayon, noong si Haring Solomon ay dumating sa pagkakataon na si Haring Solomon ay ipinasa sa kanyang pagiging hari, ang una niyang pinag-invest, yung kaluluwa at yung kanyang katawan. Nung ipinasa ng hari ni David doon sa kanyang Solomon, dahil masyadong kontrobersya, sapagkat pangatlong anak ni Haring David, si Solomon, pero dahil nga siya pinili ng Diyos, siya ang naging hari. Nung naging hari si Solomon, ang sabi sa kanya, ang una mong gawin ay lugar ng Panginoon.
Nung dumating ang pagkakataon na lugar ng Panginoon ang pinag-uusapan, ang sabi sa kanya, bumili ka ng walong libong tao na babasag ng mga bundok. Bundok po pinag-uusapan, ano? Pagkaraan, pumili ka ng tatlong libong magtitimbang upang timbangin ang mga gagamitin sa bahay ng Panginoon. Tapos sa ibang uh, sulatin, nakalagay ron, bumili si Solomon at nag, nagpasahod naman ng anim na libo na mangangasiwa doon sa bato at tatlong libo na magtitimbang sa mga bato. At ang uh, sambahayan na ginawa ni Solomon, tatlumpung taon ginawa yung simbahan ng Panginoon. At ito ay merong lawak na tatlumpung, uh, ibig sabihin ni uh, thirty-five hectare yung pinatatayuan pa lang. thirty-five hectare yung pinatatayuan pa lang, bukod pa yung lugar ng kalawakan ng lugar. At doon, ang pinaghandaan ni Solomon ay yung kanyang katawan. Tama ba? Kung ano raw yung magagawa ng kamay natin, doon daw tayo susukatin. Eh nung narinig nung kaibigan kong abogado, yung sinabi na kung saan yung nagawa ng kanyang kamay, doon susukatin, kung pupunta sa langit o sa impyerno, natakot siya. Bakit? Meron pa po ba akong tinatawag na karapatan para mapunta sa langit? Kasi lagi kong sinasabi, magsinungaling ka para makaligtas ka. Alam mo, kapatid,